Hey, what's up? Seven up. Hi guys. Okay. Yeah. We are now taking our lunch, and <laughs> nakalimutan na namin magpicture picture guys, kasi nagutom na kami. Yan. Merong kami, yeah. merong yeah, kami pansit guys. Thank you. Yan. Merong kami pansit. Yan. Drinks? Pinapainit namin. Medal dalang dal dal kami. Hindi nais ko niluto namin. Sa kamay ano kami guys? Meron kami nilutong yan o. Specialty. Naubos <laughs> na nga eh. <laughs> o. Oh, oh. hmm, meron din kaming mga baby. fruits. No? Uh, Kamates. <laughs> meron <laughs> din kaming pakwan. Ito yung breakfast oh. kanina. O yan. Thank you. Parang akong kakain. Sarap nito guys. Na may pansit, no? Yan o. Tapos eh, eh, ano natin. May dala rin kami suka, guys. Kain. Kain tayo. That cooler is from Philippines. Is it? Yeah. Talaga kinakit yung pwede. Hmm. Ano yung kapi mo? Puno yan ng labong. Rabo? Ay, adas hindi tinyo. Napuno rabong dahil ah. Adas hindi tinyo, Mars. If you want sauce. Mmm, baglang nangarata siya ANW. Pwede ito ah, don't edit. Kaya ito naman siya ANW, oh boy. They took it from ANW. We have the salt and pepper. Susie, can you put some tomatoes on mine, please? Yeah, sure. Okay, this is my food, guys. I have a pancit. Nakaw! Mukhang mabibitin tayo dun sana, sa ano ah. Daing. Masarap yung espada. <laughs> Masarap Masarap yung yung espada. <laughs> hmm. Masarap iniknak. Sabi ko sa iyo mm. hmm. <laughs> Ito ang aming donya <laughs> don <niya> dito guys. <laughs> <ngayon. laughs> Ito ang donya namin. ha Yeah, so yung yeah, pinaka. <laughs> pinaka maarte. <-ay. laughs> At pinaka. Pinaka, ano man ang pinaka. Pinaka. Mm. Pinaka. Ito guys, yung view namin oh. No? Hmm. Hindi ka ano See? yung mga pantas makita bang mga mga. Mm. Yan. Di ang daing. Nakikita niyo ba itong daing? Ano ito? Live ba? Ano? Oh. Hindi. edit ko Video. pa ito. Ah, okay. Tapos i-edit na kami tatanggalin ko yung mukha nyo <laughs> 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 All <laughs> All the... oh. The... ang ganda ng place namin guys oh. See? mamaya ay dadala ko kayo sa tubig guys napakalinaw pwede kang magsalamin sa linaw nya guys ang ganda ang ganda Okay, okay, see you later guys. See you later. Kakain oh, muna bye. ako. Inubos na nila 'yung pagkain. Bye. Yung see you bye. later. Bye.